Hola! Ako po si Nina Corpus.
Ako naman si Jay Ruiz at ito ang Balitang Europe.
Samahan niyo po kami sa paghahatid ng mga mahahalaga at makabuluhang pangyayari sa iba't ibang bahagi ng Europa.
Saan man dako ng mundo, asahan niyong naroon kami, handang maglingkod sa bawat kapamilyang Pilipino.
Samantala, narito na ang ulo ng mga sa Balitang Europe. Dalawang halamang mula sa Pilipinas, kabilang sa mga atraksyon sa isang botanical garden sa Germany.
Sa Germany dahil sa libong halaman na nagbuhat pa sa iba't ibang bansa. Dalawang uri ng halaman na matatagpuan doon ay galing ng Pilipinas. May report si Ver Quezon.
Iba-ibang uri ng halaman, bulaklak at punong kahoy ang matatagpuan sa Gruga Park dito sa Essen. Dinadayo ito ng mga pamilyang Aleman o Pinoy na gustong mag-relax at mag-picnic tuwing sasapit ang spring at summer. Dito sa tinatawag na Tropical Garden ay matatagpuan ang Croton tiglium o tuba at Musa textilis o Manila hemp na galing sa Pilipinas. Sari-saring uri ng halaman ang nasa loob nito tulad ng carnivorous, cactus at bonsai na mula sa mga bansa ng North and South America at Asia. Marami ring obra na gawa ng mga sikat na artist ang matatagpuan dito tulad ng building na nilikha ng sikat na si Hundertwasser ng Austria. Dahil sa laki ng garden, aabutin ka na maghapon para makita lahat ang magagandang tanawin. Para sa Balitang Europe, VER Cuizon, Essen, Germany.